Ayun, good morning, good morning, good morning sa atin lahat ng mga mahal na mga subscriber and viewers. Ayan. Aba, pinagtutupi na pala nila yung bakal, oh. Meron kaming ano, happy Saturday mga kamister ko. Yung ano, yung bakal. Punta natin. So, hindi pa ako napagkape. Vlog na agad, pero kakatapos ko lang maligo. Ayan. Ang oras po natin ay six forty-nine ng umaga. Wow, ito na. May ano kami ngayon gagawin, pagbabakal mga kamister ko. Ayan, oh. Ayan. Diba mga kamister? Ang ganda. <laughs> Tapos, ito naman yung isusunod namin. Ito na lang yung natira sa gagawin namin mga kamister ko. Yung box na ito. At gagawa kami dito ng ano, ng abang para next year. Kasi hindi pa pala kami matatapos dito. Pero itong kontrata namin eh ito lang. Itong along ano lang, uh, street na to hanggang doon sa pinakataas na okay na. Pero nagkaroon nga ng extension, gagawa gagawa kami ulit dito sa ano, sa isang street na to. Itong corner na ginagawa namin. Ito oh. Itong kahabaan nito ay mapupunta pala sa amin. So see you sa next year dito mga <laughs> kamister. Kasi yung vlog natin next year ay dito pa rin. Ayan, yan oh. So magkakape lang tayo. Kape tayo mga kamister ko. Ay, ito yung ano ginawa na dito sa taas. O, di ba? Lahat nagpa-parking na kasi maganda na yung ano. Kulang na lang to sa clearing. Linis to lahat ay maganda na. So hanggang dito na lang muna mga kamister ko. Magkakape ako. Kape tayo. Dito kami mga kamister bumibili ng ano, ng kape.
Black side dyan, oh.
Opo, kay Nanay Bini. Ito bumibili ng kape.
Sino rin sino
<laughs> Ayan, itong nilinis namin kagabi. Yan, maraming maraming salamat pala dun sa ano, mga nanood sa mga short video natin at uh, <laughs> sa linggong vlog natin. Ayan, kaka-upload lang kagabi. Maraming maraming salamat sa mga nanood. So ito na siya mga kamister, sabi ko kanina. Ayan o. Okay na siya dito. Ito yung box sa side na to. Tapos ito yung reblocking. Tapos yung mga bangkita ay hindi pa nagawa kasi ito may kulay ito. Uh, may design. So abangan nyo yan mga <laughs> kamister. At maraming salamat siyempre sa mga solid subscriber po natin, followers po natin sa uh, ibang bansa, ano, mga O F W po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. So maaga. <laughs> Umiilaw pa yung ilaw. Oh. Maaga pa ito mga kamister. Happy weekend sa inyo mga kamister. See you sa next vlog po natin din sa sa bahay naman sa Dasma, ano, kasama ng mga bata. So magkakape muna tayo mga kamister. Nanay Bini. Yan, at saka si tatay. Yan, itong area namin mga kamister, ano, na kung saan ay mga vlog po natin dito ay napakagulo dahil sa tambak ng lupa. Pero yan, tingnan nyo. Maganda na yung ano nila. Uh, straight nila. Ito na yung kape ko. Ito na ang kape ko.
Ano ba? Hindi, sinali mo na.
<laughs> Pila tayo, pila. Yes. Next, so sumali sa vlog ko. Ayan o. So kape muna tayo mga kamister ko. Yan mga kamister, magbabakal kami sa box namin dito sa top slab.
Ano ka lang dyan mga
Muna. So, wow. thirty-three minutes. <laughs> So, salamat, salamat mga kamister ko. Pakita ko na lang mamaya pagka ano, pagkatapos na namin. Alright. Yun, patapos na kami magbakal. At nakikita yun naman, nadikit-dikit ang bakal dito. Dito may kulang pa to. Ayan. Pero, ayan na, tinatalian na nila. Wow! Oh, shout out, shout out, shout out.
Yan, shout out sa mga taga Batangas dyan.
Oh, taga Batangas talaga ah. Oh, ayan oh. Grabe, grabe ang tibay nitong ano, slab natin. Ayan oh, hindi pa tapos yan mga kamister ko. Ah, i ano pa yan, ipapadapain pa natin yung ano na yan. Yung nakatayo. So, ganda na sa tingnan. Bali, schedule nito sa Lunes para uh, next week na rin, ito na yung gagawin namin. Ayan oh, ang ganda na oh. Kita natin sa inyo mamaya ulit yung finish ano natin, trabaho. Ayan oh. Sa ano, sa pagbabakal yan mga mister. Kasi di pa totally finish yan kasi ang ano natin, uh, babakbakin pa to yung gilid na to para makuha natin yung luwag ng ano, ng kalsada para mapurmahan, para yun yung magiging kalsada sa kabuuhan. Ayan, so mamaya ulit mga kamister, update tayo dyan. Si Uncle oh.
Meanwhile.
Mga kamister, tapos na kami sa pagbabakal. Ayan oh, shout out kay Kuya Olo. Ayan oh. Oh, di ba? Tapos na. Ito yung natira namin, manhole yan. Yung nakatayo. Huwag niyo napansinin yan mga kamister. Kasi hindi nakasama po yan sa aming slab. At ito na yung pinakadulo rito. Manhole din dito. At saka yung slab naman namin mula dito naman papunta na doon. Connect na namin yan doon. So okay na, 'di ba? So Lunes, mga niyo mga mister. Update tayo dito sa ano, sa pag-prepare naman namin itong gilid kasi bubunutin pa itong mga sheet pile eh. Kabilaan tapos tatambakan yung siwang. Tulad ng ginagawa at napapanood nyo rin sa mga vlog natin dito mga kamister. Alright. Ayun oh, poise na poise. <laughs> Hih. Basta. Si Uncle, nag ano na, ng mga barikada. So bago namin iwanan to, i ano na namin muna to. Kukulong muna namin to para walang madisgrasya. Yan oh, kasi may mga butas tayo dito. Kailangan naka ano to, bakod. Lalagyan namin bakod nito. So hanggang dito na lang mga kamister yung vlog natin sa umagang ito ng Sabado. Ayan, kita-kits tayo sa next vlog po natin mga kamister. I love you all.